Ang ating ulam ngayon, guys, ay maghalang. Atay na may upo. Try nyo rin. Masarap, guys. So ito na nga, maglagay na tayo ng mantika. At atin nang umpisahan ang ating pagsusuti ng ating mga sangkap. Umpisa natin ang ating sibuyas. So ayan, mekos-mekos lang natin, guys, hanggang lumabas ang kanyang aroma. So ayan. So ayan guys, isunod ng ating bawang. Ayan, pwede na natin ilagay ang ating bawang. So imikos-mikos lang natin, guys. So ayan. Mikos-mikos. So ayan, mix na natin lahat. Isunod na natin, guys, ang ating kamatis. So ayan, ang ating kamatis ay namumula. Medyo marami ang ating kamatis. Imikos-mikos din natin, guys, hanggang maluto ang ating mga sangkap. So ayan. Red na red ang ating kamatis. So ayan, ilagay na natin ang ating atay. Ang ating atay ay red na red din, guys. Ayan, mikos-mikos lang natin kunti. At ating takpan para maluto. So ayan.
So, ayan na nga guys, luto na ang ating atay. So, ayan. Ayan, mikos natin yung para yung sa ibabaw naman ay maluto. Ayan. Maganda ng kulay ang ating atay. Ang ganda na ng kulay niya. So, ayan, mikos-mikos lang natin guys. Dito guys, naglagay ako ng Wow Sarap. Kung sa atin is Magic Sarap, dito ay Wow Sarap. So, ayan. Nagdagdag na rin ako ng tomato paste guys. So, ayan. Maliit na sachet lang, inubos ko. Isang sachet na maliit, nilagay ko na tomato paste. Tapos may kunti akong Sprite guys, yun ang sinabaw ko. Nilagay ko siya dito sa may aking niluluto para magiging medyo matamis-tamis siya. So ayan, isang baso lang siya guys. So ayan, imikos lang natin guys para mag-mix yung ating mga tinimpla natin, maghalo-halo sila. So mix-mix lang natin. Ganun lang yun.
Yan guys, maglagay tayo ng pamintang durog at saka yung konting asin. So ayan, pamintang durog at saka asin yung dinagdag ko. Kasi naglagay na ako ng Wow Sarap. So dinagdagan ko siya ng konting asin lang para magka lasa pa talaga siya. Kasi hindi nagkasya yung Wow Sarap sa lasa na gusto ko. So ayan, imikos-mikos lang natin guys. So ayan na siya. So ayan na siya guys. Nilagay ko ng ating upo. Hindi ko na videohan. Hindi ko pala na-on. So ayan. So imikos na lang natin. Mikos-mikos na lang natin kunti. Akala ko naman na-on yung ano ko camera, eh hindi pala eh. So ayan. Takpan lang natin guys para maluto ang ating upo. So ayan na guys, kumulo na ang ating upo guys. Ay, imikos lang natin para mapunta sa ilalim yung hilaw pa. Ayan. So gasino lang ba naman ang buhay ng upo? Eh, kunting usok lang ay luto naman na yan. Mikos lang natin guys. So ayan, ang ganda na ng kulay ng ating gulay guys. So ayan, yummy yummy ng ating gulay. So ilang minuto na lang ay ready to serve ng ating ulam guys. Sigurado akong magugustuhan to ng mga anak natin guys pag ito ang iluto natin.
So, ayan na nga guys. Ready to serve na ang ating gulay, ang ating atay na may upo. Thank you for watching, guys. Try nyo rin to, masarap, promise.